Kuha namin sa'yo, halos nanalo, wala pa natatalo.
Pero sila, kahit iba-iba ang kulay, basta Boston, yun din ang style, fighting style.
Ah, yun din ang laro. Ah, salto na ano, no?
Ah, madaming paa.
Ah, yung paling na
So, ayan, ito oh. Ah, nandito yung bata ni Boss Monard.
bayad.
So, ilang beses ka bang nakuha na sa akin? Madaming beses na, no?
Dami na, mga anim, ito.
Hmm, madaming beses na. Basta itong buong twenty twenty-three, hindi sila na nag-iiba ng kinukuhanan, laging sa akin.
Ngayon, kakakuha po lang po namin ulit. Oh.
Ah, ayan. So, yung, yung matagal na nagpapalo sa akin sa YouTube tsaka sa TikTok, sa kanila napunta yung paling yung buntot na talagang ayokong ipagbili. Eh, syempre, sila, ano ba, ah, regular buyer na sila. Lagi talagang kumukuha si Boss Monard. Boss Monard, thank you. Ito na yung bata mong makisig, oh.
Uuwi ko na itong manok mo.
<laughs> So, ayan.
<laughs>
Ano masasabi mo dun sa dinala ko?
Paling, ayos, quality. Saka talagang magagaling kahit may diferensya, paling ang buntot.
<coughs> Oh, yun.
Namamalo.
Ay, hindi. Ang tanong, nung ibinread mo, may paling bang lumabas?
Wala. Wala naman paling.
Oo.
Sa ano lang yun, ranging.
So,
Kaya siguro nagkakatukaan.
oo, hindi. Natut natutuka yung puel, na, na, nagsusugat, nagkakaroon ng, oh, nadidepekto, nagkakadepekto.
Uh, kaya humahapay. Uh, pero wala naman paling. Ginamit namin ngayon breeding eh.
Ilan ang napalabas mo sa lalaki, sa lalaking yon?
Madami na. Marami, halos forty-two yun. Hati sila dun.
So, yon, nung ipinost ko, meron ako ditong paling.
Mm-hmm.
Pure kako ko ito na Boston. So, ang daming tumatawad, hindi ko kako ibebenta.
Ah.
So, nung lumipas ang buwan, gumulang-gulang, naalala ko, nakita ni Monard na.
Ah.
Pero si Monard, hindi lang yun ang first time nakuha niya sa akin eh, no?
Oh, yung isang paling na gray na abuin. Magaling din.
So, ang tanong, ilan ang nananalo, ilan ang natatalo?
Sa lahat ng nakuha namin kay Boss Randy, wala pang natalo kahit isa.
Hindi nga, walang biro.
Oo, wala pa.
Uh,
Kaya dito kami lagi kumukuha, maayos yung manok.
so, ano-ano ba yung balahibong nakuha?
Puro Boston na pongkan, gray na abuin.
Ah, tapos, ah,
Tapos ito, yung panibago, may Boston na naman kami.
ah, may Boston White pang nakuha.
Tapos yung Boston White na nakuha namin. Nung bata pa, nung nakuha namin, hindi pa namin alam ang future. Pero super.
Yun ba yung hinabol natin dito? O yung babae yon?
Ay, yung babae.
<coughs>
Yun ang naging ano niya, yun ang naging kaparis niya, yung Boston White.
So, so nandito po kami ngayon sa Balagtas Bypass ba to?
Kaya marami na rin kaming puting palahi. Ba- Balagtas bypass.
Ah, ayan, nandito kami sa McDo. So, ngayon lang kami nagka nagka-meet up dito ulit. Lagi dito kasi yung meet up namin. Laging gabi.
Oo, gabi.
Gabi, madaling araw na. Kasi nga naiwas tayo sa traffic. Eh ngayon, maluwag New Year, maghihiwalay ang taon, wala masyadong biyahe.
Maluwag ang kalsada.
So, Nagkaroon kami ng konting kwentuhan dito na isasama na lang din natin sa YouTube. Kasi nga, eh, dito na rin ako titigil sa mga mga kinakapatid ko dito. Bahala na kung makakauwi, sigurado mapapasalang ng tagay na.
Sigurado. Kaya nga sakto rin ang dala mo.
<laughs> Oo.
Buti hindi gabi. Kung gabi, wala na. Lasing na ako nun.
Oo nga.
<laughs>
So, ganong kadami ang palahi ngayon?
Ngayon, ang palabas namin, yung local, mga seventy lang. Maliit lang kasi manukan namin.
Oh, ang dami na nun para sa personal na gamit.
Tapos, yung unang batch, forty-two. Puro,
Pero, nagbebenta ba o hindi?
puro laban lang.
Oo.
Puro materialis namin kay Boss Randy.
<laughs>
Yun ang ginagamit namin ngayon.
So, ito nga, matatapos na yung taon, kumuha pa. Tinawagan ako ni Boss Monard, siguro five days ago, magkausap na kami.
Ah.
Eh, medyo sumama nga pakiramdam ko, eto medyo may ubo pa. So, eto, tinuloy ko na yung mga transaction para pagdating ng twenty twenty-four, iba naman, pero sigurado, <laughs> kuku kukuha ulit tong mga to.
Babalik at babalik.
Oh, ano nga pala pangalan mo para makilala?
Richard.
Oh, ito si Richard, taga dito sa Ayo.
Balagtas, Bulacan. Tapos pag uwi ng boss ko, pupunta kami. Si, si Boss Randy ang una namin pupuntahan.
<laughs> So, yan. Kasi nga, yung iba, baka hindi lang marunong umalaga ng sisiw. Pero yung kinuha nila sa akin, paling talaga. Sabi ko, Monard, ilaban mo. O, nilaban nila. Ano nangyari?
Nanalo. Nanalo sa hita lang sugat.
O, tapos, after nanalo,
Pinaginamit namin.
o,
Tapos, at ngayon, ubod niya ng galing. Kahit nangangasawa siya, ibitaw.
oh, yung, yung resulta nung sinasabi kong hindi lalabas sa anak, nung paling lumabas ba?
Talagang maayos. Wala, walang ano. Wala. Kahit isa, diretso lahat ng buntot.
Oo. Kasi nga yon, kung ibenta ko man, um, yung parents niya, alam ko, walang paling akong ginagamit na sadyang paling.
Oo.
Eh lahat naman ng parents na ginagamit niya, eh possible ko din yon. Kaya subaybay ko yung lahi simula pa sa lolo nila at sa mga bagong generation ng Boston.
Okay.
Kaya malakas yung loob ko pag sinabi kong hindi yan maglalabas ng ganyan.
Hindi maglalabas.
Ah, yun naman, yun naman ang nangyari.
Oo, diretso naman lahat ng buntot.
<clears throat> So, yun. Yun po yung totoong kwento. So, maliban lang sa ibang breeder na hindi subaybay yung pagmamanok niya na bumili ngayon kay ganon, ibinreed, ibinebenta. Eh ako, iba ho kasi ko. Matagal na ho ako nagbe-breed, tapos subaybay ko po yung manok ko kung paanong klase. Kaya kung ibenta ko man, eh nagagarantiyahan kong hindi ho maglalabas ng ganon. Basta sa akin lang yung babae at lalaki.
Oo.
So magagarantiyahan ko. Pag kung hindi ho sa akin yung kapartner, eh mang manghuhula tayo, no?
Hindi mas.
Di ba, no?
Yung ginamit namin, parehas sa'yo. Yung Boston na pulit na kinuha.
O syempre, di ba, pag sinabi, eh, oh, kanino bang babae kinuha mo dyan? Eh, hindi nga pala sa'yo, oh, ibalik natin, bigyan mo ako ng isang babae, testingin natin. Oh, doon mo malalaman.
Yun talaga.
Kaya dapat, kumuha na, babae at lalaki, doon sa kinukuhanan nyo talaga.
So kasi nung kahapon, may inisyu sa akin. Laging kinokontent niya ako, nagbebenta nga daw ako ng gano'n. Eh ano ba naman problema kung idinidiga mo naman kung ano problema ng manok?
Oo. Wala namang masama kung kilala, sabihin mo yung totoo.
Oo, di ba? Oo.
Saka okay naman lahat ng paling. Halos karamihan niya nakukuha namin kay Boss Randy, puro paling ang buntot.
<laughs> Oo.
Pero maayos mamalo.
Kaya lang, yung nakukuha niya talagang pure.
Puro pure nga lang.
Ah, ano masasabi mo sa palo?
Grabe.
<coughs>
Nangangasawa pa, lintik mamalo. Lahat ng kabitawan doon, nabubugbog.
Kasi, kasi nga yun, pag sinabi kong pure, kahit may konting problema at pwede ko namang gamitin pang extra, kung minsan kasi nadidisgrasya yung ibang ganador, eh kapatid niya, so meron kang backup. Kaya hindi ko yun inaalis, kinakata, kinakatay. Kasi nga, importante yung bloodline. So, ayan, nagresulta na sa kanila, may anim na buwan na ba nakalipas simula nang binili?
Pero, una yun eh.
Parang meron na, no?
What? Ano na yun?
Hindi, may nauna pa ata doon.
Hindi, ang una namin, yung isa, yung sisiw na dalawa, yung kinuha ko sa isa Pampanga.
Ah, ah, ah.
Yung nag-ano kayo doon, battle.
Sa Apalit yun, sa Apalit. Oh, yun pala yung unang kuha sa Apalit.
Ah, doon. Yung unang Boston na dalawa.
Ah,
Nanalo na isang Boston na isa, yung medyo malaki noon, yung early bird. Tapos yung isa local eh.
ah.
Yung nakuha namin sa'yo.
So, dito yun na yung pangalawang, ah, ah, dito na.
Meet natin. Yun na yung si Paling.
Ah, yun na nga yun, yung kausap ko si Monarch.
Si Paling, tapos yung Boston White, tapos yung pulot na Boston.
Ah.
Silang tatlo kinuha namin.
Oh, ngayon, nagbebenta ba ng manok talaga kayo ni boss?
Hindi po, puro panggamit lang.
Ayaw. Ayaw talaga nilang magbenta. Pero siguro in the future, baka magpalaki si boss ng farm.
Ah, siguro.
Dahil may kakayanan naman si boss na maglag- maggawa ng farm. Dahil may budget at kayang-kaya. Wala po siya dito sa Pinas. So yun, nagkakwentuhan kami. Eh paano?
Ah, ganun lang.
Thank you.
Thank you, boss.
Maghiwalay na ba tayo? Happy New Year.
Ah, Happy New Year. Happy New Year sa inyo.
Oh, Boss Monard, nakasama nung bata <laughs> natin sa vlog.
<laughs>
So thank you, Boss Monard, tsaka sa'yo, pare.
Thank you, thank you, boss.
Sa susunod ulit, ha? Ah, sige na, babay na.
Ah, Boss Randy, thank you. Happy New Year po. Ingat po kayo.
At ako'y malayo pa, baka dito na lang ako umuwi.
Abo.
At naulan-ulan na eh.
Ingat, ingat. Thank you, thank you. Boss, thank you.
Ah, sige na, bye-bye.
Ingat, ingat.
So yun po, ito po si Randy Hebron. Nandito po tayo sa Balagtas, Bulacan. So, ayun na. Ingat pare, salamat.
Ingat po, ingat po, Boss Randy.
Sige, bye-bye.
Ingat, ingat.